1.6 na lang. Hi guys, papasok na ako ng Nitori. Ito po yung Nitori dito sa may Chongli, katabi ng Ase. Hindi pala ito Chongli, Nelly. Ayan, pwede nyo rin lakarin pag galing kayo ng Nelly Station. Let's try. Ayan o, Carrefour, ito, Nitori, and Ase. Magkakatabi lang tong tatlong building, so madali lang siya makita. Yung kanilang time schedule, 400 lang. Philips pa siya yung tatak niya. Guitars, gaganda ng mga kanilang guitars oh. 500 lang. Marunong lang ako mag-gitara, bibilhin ko to eh. Depende pala. Ah, ito walang string, 500. Pag complete naman, 1.5. 1.5, 800, depende. Ito medyo bago-bago, 13,000. Kasi hindi ako mahilig mag-gitara eh. Hindi ako marunong. Meron din dito mga trumpets oh. Pwede mo palang ipatuno dito.
パソコン、テレビ、オーディオ、腕時計、楽器、カメラに携帯電話、DVD、ブルーレイ、ゲームなどの各種
Ko tong Adidas kasi kailangan ko ng jogger eh. Mahilig ako sa jogger, hindi ako nagpapantalon. So, let's try this one. 300 lang, not bad. Yung date niya ay 2024 10 15. So, ano, 8 days, 10 days ago. 1.6 na lang. Ganito yung G-Shock ko dati. Oh, ayan yung parang ano siya, gold. 1.6 na lang dito. Dati, way back 2018. Ang bili ko noon ay almost 5,000 or 6,000. Basta ganong range. Pero sa bagay, ito kasi ay second hand. So kaya gano'n na lang din yung price niya ngayon, 1.6. Benta ko pa yun eh. Until now, gumagana pa. Shit, mura lang. Balikan ko to pag may pera ako dito.